So, magandang araw po sa inyo, mga Bokatribs. Narito na naman po tayo sa atin po ng mga programang Ang Aking Payo. Sa pagkakataon pong ito, mga Bokatribs, ang papayuhan ko po, isa pong dating matinee idol at kilalang artista. At sumikat din po ng mahaba-haba rin naman pong panahon. Ito po ay walang iba kung hindi si Anjo Yllana. Mga Bokatribs, napansin ko po nitong mga nakaraang araw, may mga ilan pong interview nitong si Anjo Yllana ang aking napanood, na kung saan may mga pagkakataon na nababanggit po niya yun pong dati niyang sinasamahang programa, yun pong Eat Bulaga. At dahil po dito, mga Bokatribs, ay napansin ko na bagaman hindi masama ang binabanggit niya kapag ka naitanong sa kanya ang tungkol sa Eat Bulaga, na kung saan siyempre ang main host doon ay yung tatlo, si Tito, Vic, and Joey. Pero mapapansin mo sa kanyang pagsagot, bagaman wala siyang masamang sinasabi tungkol dito, eh meron siyang nakatagong tila hinanakit. Pwedeng doon sa tatlo, sapagkat sila naman talaga yung Eat Bulaga. Ngayon, nung mapanood ko ang ilang series of interview na nakita ko, eh nasabi ko sa aking sarili na teka muna, kung pwedeng dumating ang araw na magiging kalaban, or hindi man kalaban, eh magiging isa sa tagapuna ng Tito, Vic and Joey, itong si Anjo Yllana. Hanggang sa nasubaybayan ko nga ang kanyang mga videos, ang kanyang mga ginagawa, at isang araw, eh, sa aking panonood, sa aking pag-i-scroll ng mga video, eh, nagulat ako nang bigla kong makita na kaukausap ni Anjo Yllana, di umano, si Tito Sen. At ito ay nakalive pa yata sa kanyang video. Hindi ko lang alam kung totoong si Tito Sen yun o hindi.
Ano masasabi nyo na kayo po ang ay tuta daw, tuta ni no, Martin, hindi yung bagong ano, si Martin, yung Martin Romualdez, yung dating SP, eh SP tuloy, House Speaker. Ha, ito to, speaker phone ko lang, ha, sandali.
Hindi ba nila naisip na baka si Martin ang tuta ko?
Bakit? <chuckles>
Aba, mag-isip sila.
Ayan, yan. Hello, Tito Sen. Oh, salamat.
Gayunpaman, isa po yon. At ang sumunod po na nakita ko itong siya po ay nag-self-video o nag-selfie. Ito pong si Ginoong Anjo Yllana. At sa kanya pong pagsiselfie, tinawagan po niya ng atensyon. Ito pong si Tito Sen. At mas makabubuti panoorin po ninyo. Ito po ang sinabi ni Anjo Yllana kay Tito Sen. Panoorin po natin.
Tito Sen, magandang gabi. Marami kasing nagtatanong sa akin kung binigay mo na ba daw yung pinangako mong kada sweldo buwan-buwan. Eh, ang sabi ko, hindi ko alam. Baka pwede naman na Tito Sen daw ay resibo. Ebidensya na binibigay mo na yung pinangako mong buwan-buwan sa mga estudyante <laughs> kasi maraming estudyante ang ako ang kinukulit. Eh, hindi naman ako ang nangako niyan na wala nga akong sweldo ngayon eh. Eh, kayo po, Tito Sen, ang nangako ng sweldo nyo, eh, ibibigay nyo sa mga mahihirap na nag-aaral na mga kababayan. Kaya siguro labas na lang po kayo ng resibo na binibigay nyo nga yung buong, sabi nyo kasi buong sweldo. Yan ang sabi sa akin eh. Lahat ng sweldo mo. Eh, yan lang po at pasensya na at kinukulit ako. Maraming salamat, Tito Sen. Ba?
So yan, malinaw na malinaw mga Bokatribs na meron po siyang hinampo sa kalooban laban po kay Tito Sen. Kasi sa totoo lamang po, Ginoong Anjo Yllana, ito ang aking payo sa iyo. Alam mo sa iyong sarili na hindi totoong nagtatanong ka. Pinalalabas mo lang sa iyong video na nagtatanong ka para nga naman masabi na hindi ka kalaban or hindi mo sila pinagwiwikaan. Pero sa totoo lang, alam mo sa iyong sarili, Ginoong Anjo Yllana, na ang iyong ginawang pagtatanong ay isang pamamaraan para mailabas mo ng bahagya yung hinanakit sa kalooban mo. Dinaan mo na nga lamang sa video at pinalalabas mo na ikay nagtatanong o di kaya naman ay nagpapaalala kay Tito Sen.
Pero Anjo Yllana, kung ikaw ay isang tunay na kaibigan ni Tito Sen, kung ikaw ay nagmamalasakit kay Tito Sen, at kung totoo na marami ang nagtatanong sa'yo, bagaman malaking question mark yan sa akin, sino naman at bakit naman ikaw ang tatanungin? Nandiyan dyan si Joey De Leon, nandiyan dyan si Vic Sotto. Bakit kinakailangan ikaw ang tanungin eh hindi ka naman ganun ka-close kay Tito Sen? Gayon pa man, Anjo Yllana, kung totoo man, kaya sabi ko, kung totoo man na may nagtatanong sa'yo, o sige, tinatanggap ko na. May mga at marami nagtatanong sa'yo, o sige. Pero kung tunay kang kaibigan, hindi mo dapat isinapubliko ang iyong pagtatanong. O pwede mo naman siya tawagan kasi sa isang pagkakataon nakita ko, tinawagan mo, sabi mo, tinawagan mo at sumagot si Tito Sen sa iyo. So bakit hindi mo na lang siya tinawagan at doon mo sinabi na Tito Sen, may mga nagtatanong sa akin, nasaan na daw yung ipinangako mo na sweldo para sa mga mag-aaral? Na Tito Sen, nakapangako ka sa ating mga mamamayan, may nagtatanong sa akin. Ano naman kinakailangan mo pang sabihan si Tito Sen na kailangan may resibo na lang? Bakit? Anong kinakailangan, bakit kinakailangan pang isapubliko? Kaya ito, payo ko sa iyo, Ginong Anjo Yllana, kasi mas makakabuti ito sa iyo, mas malaking maitutulong nito sa iyo. Next time, kung totoong meron kang mga nagtatanong tungkol sa mga ganyang bagay, next time ang aking maya-advise sa iyo, huwag mo na lang isa publiko para maipakita mo ang katotohanan ng kung totoo, para maipakita mo yung sinseridad mo bilang isang kaibigan. Bilang isang concern na kaibigan, eh, tawagan mo sila. Tawagan mo in privacy na mag-usap kayo. Hindi yung isinasa publiko mo. Dahil sa totoo lang, anuman ang saloobin mo sa pagsasapubliko mo ng panawagan mo kay Tito Sen, iisa ang nasa sa kalooban at nasa sa kaisipan ng nakakapanood nito. Ano yon? Kinakalaban mo si Tito Sen. Yun lamang ang papasok sa kaisipan. Meron hindi papasok sa kanilang kaisipan yun, pero kunwari lang yun. Pero ang totoo, nasa isip nila, kinakalaban mo si Tito Sen, pero gusto ka nilang ipagtanggol sapagkat gusto nila yung ginagawa mo. Kaya palalabasin nila, nagtatanong ka lang daw naman. Ang isasagot ng iba, nagtatanong ka lang. Pero sila mismo sa sarili nila, alam nilang hindi ka nagtatanong. Nang iyong layon Na ang iyong layon, sa totoo lang, eh, alam mo na, ikaw lang ang nakakaalam noon. Again, Ginoong Anjo Yllana, next time, kung talagang may nagtatanong sa iyo, tawagan mo na lang sa telepono. Alam mo naman ang number ni Tito Sen at pupwede naman kayo mag-usap para mas maging klaro at makita ang sinseridad ng puso mo sa pagiging kaibigan nila. Yun lang. Maraming salamat. Alalahanin mo, Anjo Yllana, ang tunay na kaibigan nagpapaalala kung nagkakamali ang kanyang kaibigan at nagmamalasakit kapag maganda ang ginagawa nito ay sumasama.